So ayan, maraming upuan, limang lamisa, tapos tatlong tent. Ito mga ganito ha, tent. Gusto ko lang pasalamatan talaga si Vice. Taos puso po ako nagpapasalamat. Maraming salamat sa iyo, Vice, dahil nag-share ka ng iyong blessing.
Lubos ang pasasalamat ng food sensation na si Diwata sa kanyang regalong natanggap sa Unkabogable Star na si Vice Ganda. Sa videong kanyang ibinahagi sa social media, ipinakita niya ang laman ng sasakyan ng mga bagong upuan, mesa at tent na ipinadala sa kanya ng It's Showtime host na dagdag na kagamitan sa kanyang paresan. Isa-isang pinababa ang mga gamit habang nagpapasalamat si Diwata sa kagandahang loob ni Mimi Vice. Kausap rin ni Diwata sa telepono ang isang tao na nagbigay ng detalye sa mga ipinadalang regalo ni Vice. Iniwan din ni Diwata ang kanyang mensahe ng pasasalamat kay Vice sa pamamagitan ng taong kausap niya sa telepono. Pahayag ni Diwata, "Sabihin mo na lang kay Vice Ganda na pinapaabot ko kamo na maraming salamat sa napakagandang blessing na galing sa kanya. Na-appreciate ko po ito lahat, maraming salamat at God bless po sa ating lahat." Inihayag din ni Diwata ang pag-idolo niya sa kay Vice at sinabing umaasa siya na isang araw ay magkita sila ni Vice at nagbiro pa ito na makikipag-collab kay Vice para sumikat din siya. Samantala, matapos ibahagi ni Diwata ang naturang video kung saan napagpadala si Vice ng kanyang mga regalo para sa kanya, ay isang mensahe naman ng Unkabogable Star ang ipinost ni Diwata. Mababasa sa mensahe ni Vice ang kanyang kasiyahan sa nakikita niya raw na pagbabago sa buhay ni Diwata. Ipinaabot rin niya ang pagsuporta sa sensational paresan owner. Mensahe ni Vice, "Diwata, sobra akong masaya sa nakikita kong magandang pagbabago sa buhay mo. Ipagpatuloy mo lang ang paglaban ng patas. Nandito ako at sumusuporta sa'yo. God bless you." Napakomento naman ang ilang netizens sa kagandahang loob na ipinakita ni Vice para kay Diwata. Saad ng ilan sa nagkomento, "Sana lahat ng tao lumalaban ng patas. Salamat, Mimi Vice, sa suporta mo sa taong gustong umangat sa buhay at nagsisikap. Grabe Diwata, overflowing talaga ang mga blessings mo. Sunod-sunod, basta wag kang magbabago, tuloy-tuloy lang sa pagiging patas at mabuting tao. God will do the rest for you, Mima. Ayan si Meme Vice nakasuporta sa'yo, Diwata, sana wag kang magbago. Maraming nagmamahal sa'yo, God bless you more and more. Deserve mo, Diwata, lahat ng nare-receive mong blessings. Congratulations po sa'yo. Huwag ka sana magbago kung ano mang success pa ang marating mo sa buhay."
Guys, maraming salamat. I love you. Bye.